Lola.
Good evening, Grumpy.
Lola, Lola. Saan ba kayo nanggaling? Kanina pa ako rito ah.
Nakipag-ako na sa beach.
Sa beach?
Ah, kumain na ba kayo?
Hindi pa po, Mami.
Ay, hinihintay namin kayo.
Ah, Digiding!
Hindi! Dad, ba't parang galit sa inyo si Grumpy?
Oo, pansin niyo. Ulyanin na yan.
Ano ulyanin? Baka kayo talaga nakita namin sa beach.
Tigidig, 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 tigiding.
Dad!
Tigidig, tigidig.
Dad, ano naman po yung sinabi ni Grumpy na tungkol sa beach?
Ewan ko sa kanya.
Ano ka ba? Martir ka ba? Bakit hindi ka kumibo? Hindi ko maintindihan kay tao ka mo.
Lola, ano ba talaga ang gusto niyong gawin ko? Hindi naman tayo nakakatiyak na si Hiner nga yung hinabol natin.
Ano hindi nakakatiyak? Anino lang ang asawa ko, kilala mo na eh. Ipaglaban mo ang karapatan mo.
Pinaglalaban ko ang karapatan ko. My own style.
In-English mo pa ako?
Lola, hindi naman ninyo naisip na sa ginagawa nating pagsunod-sunod at paghabol-habol kay Hiner, eh kung makita nga natin na may kasamang ibang chick.
Aba, hindi umuwi tayo ng bahay. At least, alam mong he is unfaithful.
Aba, Lola, tao lang ako. Pag nangyaring nakita ko ang asawa ko na may kasamang ibang chicks, ay nako, baka magdilim ang paningin ko at kung ano lang magawa ko sa kanila. Nakakalimutan niyo yata, apo niyo ako. Nako, baka maisipan ko pang maghiganti sa kanya at gawin ko rin eksakto yung ginagawa niya sa akin.
Kayo pala talaga yung nakita nila Grumpy sa beach kanina.
Hmm? Anong beach?
Dads naman, huwag niyo natago sa akin. Kasi, kanina dumating kayo, nakita ko kayo sa may pintuan. Diba, inalis niyo yung sapatos niyo. Pagkatapos, pinagpagan niyo para maalis lahat ng buhangin sa loob. Eh, di ba, Dad, sa beach nanggagaling yung buhangin? It came nga from there. Why ba, Dad? You brought the chicks there?
Alam mo naman ang dad mo, minsan sira ulo. Hindi lang sira, makitid pa, nakikinig sa mga buyo.
Dad, siguro naman, Mommy will understand you. Because I understand you naman eh. And as the saying goes, nobody's perfect.
Well, nobody's perfect. Pero talagang blunder, Christy. Blunder talaga, nakakahiya.
But it happens naman to everyone, di ba?
No, not to everyone, but to some stupid people like me.
Dad, don't say that.
Alam mo, Christy, hiyang-hiya ako sa mami mo at sa inyo lahat.
I know naman, Dad, that you didn't really mean it.
Yun nga. Pero yung nangyari kanina, Hindi na maulit. Mahal ko kayong lahat, Christy.
Dad, I know Mommy. She'll understand you.
I hope so, Christy.
She will. Ay, Dad, gutom na gutom na ako eh. Kain na muna tayo. Here!
Ah, pagkain, nakain na ba? Oh, Iner, Christy, ang mga bata. Ah, tawagin mo na si Lola. Tayo na kumain.
Kain, Dad.
Love, pinapatawag mo daw ako?
Ang kaugnayan mo dito kay Generoso de los Reyes?
Ah, yung mekaniko?
Ewan ko kung ano siya.
Ah, wala. Pinaayos ko lang ang kotse mo. Pina-overhaul ko lang.
Nagpa-overhaul ka ng kotse, pati ikaw nagpa-overhaul din?
Hindi totoo yun.
Wala na. Dalawang beses kayo nakita magkasama.
Eh, ikaw naman kasi. Nagpapaniwala sa mga balita.
Meron akong tinatanong isang bagay, kumpirmado. Sinabi ko na sa'yo, ayaw ko ng taong bulaan.
Wala naman talaga kami kaugnayan eh. Pati yung taong walang malay, dinadamay mo. Kung duda ka, di ako na lang ang parusahan mo.
Ah, ganun ha? Nag-aalala ka, no? Baka pati siya mapadamay. Di ba sinabi ko sa'yo, kung may kaugnayan o wala ang isang tao, kapag kinamuhian ko, pinapapatay ko.
Pag sinaktan mo siya, lalayasan kita.
Subukan mo. Lalo mo lang pinatunayan na may kaugnayan kayong dalawa. Chris!
Sir! Ang amo mo, wala ho eh. Sarado ho kami ngayon. Nagpikwito sila. Saan? Sa Los Baños ho.
Sa Piknitan, mayroong awitan at may tuksuhan. Sa Piknitan.
Sinagot mo ako, di lang sa laki,
laki, anong laki
ng ilong kong taglay. Nako, tumakbo kang biglang-bigla, ako ay iniwan
sa liwanag ng buwan.
Kung mayroong hirap, may ginhawa. Kung mayroong lungkot, ay may saya.
Sa araw-araw na trabaho'y lagi na lang dusa.
Ay, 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 kay sarap ng buhay. Limutin natin ang lahat ng lumbay, magmahalan habang buhay.
Eh, pasensya na kayo, hindi namin alam eh. Akala, ito, ay, nagkakasiyahan lang naman kami. Sino bitaw? Isong na raw. Oo, oo.
Sandali lang, sandali lang, pare. Pagpasensya niyo na lang eh. Hiniram lang naman eh, hindi naman iuwi.
Oo, totoo.
Ay!
Pagtaman ako dito! Lahat ng lumang goma dito sa meron ilalagay!
Wala, bago yan!
Oo nga, bago! Bago sila! O ano ba kayo? Ano hinihintay nyo? Angkat! Ako! Ang kotse! Ang kotse!
Eh, umalis yung kayo, nakakaistorbo ko kayo. Kayo.
Ito, ito.
Tulong ka na.
Di ba sila yun? Oo nga.
Ay, hindi kaya magmaneho.
Wala.
Baba mo! Patuloy yan! Agila! Nandito tayo ng agila! Ayun!
Wag mo mga gila! Helicopter! Helicopter!
Gamitin mo! Taas mo! Taas mo!
Baka may kalsada papunta na.
Mga tao ko!
Alam ko, alam ko. Iikot mo!
Sir, nakalimutan ko maglagay ng gasolina. Sir, sinusundo na tayo, sir. Sir, sir.
Sir, sinusundo tayo para sa Bilibid. Gago!
Daniel, buti naman nakaligtas kayo. Sino ka naman? Parang nakita na kita.
Ang iyong kailangan.